Bago ka lang dito?
Ay, opo, ngayon nga lang po ulit kita nakita eh.
Bago ka lang? Ganda ng tunog ng motor mo. Ikaw ba yung bagong nakatira dito?
Opo, dyan po.
Yan, dyan, dyan ka nakatira.
Mm.
Ah, di mo naririnig motor mo? Di mo naririnig?
Nari naririnig ko naman po, pero di ko naman alam na may tao sa likod.
<laughs> di, di mo ko napansin doon. Nandun na. Dito ako tumambay dito.
Hindi eh, hindi po.
Nari, ano kasi, ang ganda ng tunog ng motor mo. Bago ka lang dito?
Bago lang po.
Hmm.
Isang araw lang kakalipat lang.
So, ikaw yung ano, maraming tropang babae dyan. Gabi-gabi ba kayo nagiinuman dyan?
Mm, ako nga po. Hindi naman, siguro ano, once a week, ganun.
Ha? Ah, once a week lang kayo dyan. Once a week. Pero kahapon parang ang ingay nyo dyan.
Kahapon, yun lang.
Ah, may party ba? May birthday? <laughs>
Wala naman, nagkatuwaan lang, ganun.
Ah, oo. Nagkatuwaan lang pala kayo.
Mm.
Parang gabi-gabi kasi kayo nagiinom, no? <laughs> Parang masaya nyo pag gabi-gabi kayo nagiinom dyan, nag-iingay.
Mm. Ganun talaga pag ano.
Oo. May club ba yung bahay mo?
Wala naman, sir.
Ah, wala namang club.
Grabe ka.
Akala ko nga club to eh.
Hindi naman, sir. Hindi naman mukhang club yan.
<laughs> Oo nga eh. Ako pala si Tim Sawyer, kilala mo ako.
Ah, ikaw po ba yun?
Vlogger yung vlogger na sikat.
Mm.
Meron akong five million followers.
Mm, ah, ikaw nga.
<laughs> Oo.
Mm.
Alam mo ba, meron akong ano dati. May kapitbahay ako dati, nireklamo ko. Nag-viral siya.
Bakit? Anong ano?
Ang ingay niya kasi. Ang ingay yung motor. Nire-revolution niya yung motor.
Ay, ganun.
Mm. Ang ganda ng motor, no? Asan mo nabili to?
Dun lang sa ano, Manila.
Ah, Manila. Ah, taga Manila ka?
Dati, lumipat lang kami ngayon.
Ah, narehistro mo na ba yan?
Mm, registered na yan.
Hmm, nare- narehistro mo na pala.
Mm.
Kasi may ano ko, may pamangkin ako dyan sa L T O. Head ng L T O yung pamangkin ko eh.
Ay, ganun po ba, sir?
Mm. Sila yung mga ano, mga nanghuhuli ng motor na maingay sa subdivision.
Hmm.
Kasi bawal kasi subdivision na maingay yung motor.
Di, tinry ko lang naman, sir.
Ha? Ay, hindi.
Tinry ko lang naman po. Wala naman pong tao eh.
Okay lang naman yun. Oh. Alam ko naman bago ka pa dito nakatira eh.
Mm, yun.
Oo, alam ko naman okay lang yun. Hindi naman din ako ganun. Alam mo naman ako. Hindi ako ganun. Pero yung ano, yung pamangkin ko kasi, nung nakaraan lang, may hinuli din dito.
Mm.
Yan yung kapitbahay dyan. Bago lang din ba, kakalipat lang. Kakalipat na kasi ng kapitbahay, may big bike siya. Pina, pinaingay.
Mm.
Pinatumba ko na.
Mm. Grabe naman yun sa pinatumba, sir.
I mean, pinatumba ko na yung rehistro ng motor niya kasi ano, yung ano kasi, hindi pala nagbayad kasi ut- utangan pala yung motor niya.
Mm. Ay, ganun.
Mm-mm. May lisensya ka ba?
Yun yung wala, sir. Kasi ano, bago pa lang.
Ah, talaga wala ka lisensya?
Wala po.
<laughs> Oh, asan ba yung magulang mo?
Ah, andyan sa ano, kabilang bahay.
Asan nga kabilang bahay? So, ikaw lang mag...
Diyan lang sa ano.
Sino nakakasama mo dito sa bahay?
Ako lang, ako lang.
Ah, ikaw lang. So, ano, ano, nag, umuupa ka lang?
Mm, ako lang. Yes, ako lang. Mm.
Ah, umuupa ka lang pala.
Mm.
Dito kasi ako nakatira, <laughs> magkatapat tayo.
Ay, ah, dito ka lang din.
Dito. Oo, magkatapat tayo ng bahay.
Okay.
So, ito yung bahay mo, ito yung sa akin.
Mm. Mm, since magkalapit nga.
Mm, te- oo, kasi alam ko kasi every morning, dati kasi tahimik tong lugar na to. Subdivision kasi to.
Ay, ganun po ba?
<laughs> Subdivision kasi to.
Sorry, hindi ako na-inform.
Alam kasi,
So, nung dumating ako, ako lang yung nag-ingay, ganun.
ay hindi, hindi naman.
<laughs> Hindi, akala ko naman.
Wala naman. Hindi, hindi.
Mm.
Actually, nung isang araw pa, naririnig ko kasi may nagre-revolusyon ng motor.
Mm. Mm.
Akala ko sira lang yung motor niya. Sira ba yung motor mo?
Hindi po.
Ba't mo, ba't mo ginaganon?
Ganyan lang talaga yung ano niya.
Hindi mo ba naririnig?
Tinatry ko lang kasi baka mamaya sira na pala.
Ay, oh, kaya pala sira.
Tinatry ko lang.
Oh.
Mm.
May jowa ka ba?
Wala, sir eh.
Wala ka pang jowa.
Mm, sir.
<laughs> Wala ka pang jowa. Paano mo nabili itong motor?
Sarili, sariling sikap.
Hmm? Hmm. Tsaka medyo malangaw tong lugar niyo, ah.
<laughs> Lugar, lugar. <laughs> Lugar niya rin naman yan, sir eh.
<laughs> Oo nga eh.
Grabe ka naman, sinarili mo.
Medyo malangaw nga eh. Napapansin ko nga eh. Kasi dahil siguro sa ingay ng motor. Maingay kasi ng mga motor dito. Oo. Kasi alam mo yung kapit ba, itong neighborhood namin, ano, sobrang tahimik lang kasi dito.
Mm.
<laughs> Oo.
So, parang ako lang po yung nag-ingay dito ngayon.
Hindi, hindi ikaw nag-iingay dito. Hindi ka naman maingay. Actually, bago ka nga lang eh. Alam mo, kilala ko presidente dito ng asosasyon.
Mm. Mm, ganun po ba?
Hmm, kilala ko yung presidente dito.
Sino?
Tropa lang din.
Mm.
Tatakbo nga ako presidente next month.
Ah, ba't ka po tatakbo?
Ah, gusto ko lang matapos lahat dito yung mga maiingay na motor. Hindi ka naman kasama doon, hindi ka naman kasama siyempre.
Ah, pag, mm, hindi ka naman nahinga.
Alam ko naman bago ka pa lang, di ba? <laughs> Alam ko naman bago ka pa lang dito.
Sabagay. Mm.
Oo. Pero sana narinig mo yung motor mo, no? Oo.
Naririnig ko naman, sir. Pasensya na po talaga.
<laughs> Alas siyete pa kasi ng umaga eh. Oh, nagising kasi ako kanina na may nagumaganon eh.
Pasensya na po. Mm-mm.
Oo.
Pasensya na.
<laughs> Okay, okay lang ba?
Okay lang.
Ah, subdivision kasi ito eh.
Mm.
Alam mo naman yung subdivision, di ba?
Next time po, hindi na po maulit, sir.
Oo. Alam mo naman siguro tayo na dapat mag, mag di ba? Marunong tayo makisama sa mga kapitbahay, mga ganun, di ba?
Mm-mm. Apo, apo.
Di ba?
Apo, pasensya na talaga.
Oh, ta- okay lang naman yung birthday. Sino ba yung birth may birthday kahapon?
Mm-mm. Wala nga, ano lang yun. Get together lang ng magtotropa.
Ah, get together lang ng tropa. Pero parang araw-araw siya nangyayari, no?
Mm-mm. <laughs> Hindi naman. Hindi naman.
Ah. May ano, may business permit ba yung bahay mo?
Meron, sir.
Ah, may business permit ka.
Oo.
Ano bang negosyo mo?
Negosyo ko.
Club?
Ka.
Ha? May club ba dyan?
Hindi naman, sir.
Hindi kasi makaka, makaka, makikiparty na lang sana ako eh.
Magkakaroon na, magkakaroon na. Kasi ano eh. <laughs>
<laughs> Oo, kasi makikiparty na lang ako. Kasi parang hindi ko na kailangan pumunta ng Gilis para pumarty.
Mm. Kapit bahay mo na lang ako. Party.
Oo.
Pero pasensya na talaga, sir.
Mm.
Di na talaga maulit yun, sir.
Oo. Oo. Okay lang yun, okay lang yun. Pero may O R C R ka ba?
Hmm?
O R C R?
Wala, sir.
<laughs> Wala pala. Sige, try natin. Patawag ko yung tropa kong ano, taga L T O. Head kasi sa L T O yun eh.
<laughs>
Baka may magawa siya para dyan sa motor mo.
Kaya nga.
Mm. Kasi alam mo, sa ngayon kasi, hindi na talaga pwede yung ano, mga maiingay na motor dito sa subdivision.
Mm.
Subdivision kasi to. Oo.
Mm.
Tingnan mo yung motor na dumating, di ba? Yung mga tahimik. Imagine siya, hindi siya maingay, hindi katulad yung motor mo.
Mm. Hindi kasi ano yan eh.
Upgraded ba makina nito?
Upgraded yan. Bagong bili lang yan eh.
Ah, upgraded pala.
Kaya ganyan yung tunog niya.
Mm, upgraded pala siya.
Ang, sa, ang, sa, ang ano kasi sa tenga, ang sarap pakinggan.
Ah, masarap siya pakinggan sa tenga.
Oh, kaya tinatry-try kong gano'n na.
Mm, pero hindi ka nag-iisip sa mga kapitbahay mo.
Mm. <laughs> Hindi.
Ha? Yung mga natutulog.
Kasi ano eh.
Kasi may bata.
Ay, ganun.
O, ay, dito may ano, kakapanganak lang ng asawa niya.
Hindi kasi.
So yung anak, medyo umiiyak pag...
Hindi ko nga po kasi ano, bag, bago lang po kasi ako dito. Dati kasi sa, man, sa tinitirhan ko. Lagi naman ako nagmumotor. Walang nagka, ano, nareklamo sa akin.
May anak ka na ba?
Wala, wala po.
May anak ka na? Ah, kaya hindi mo, hindi mo na-gets. Kasi wala ka pang anak. Gusto mo matry magkaroon ng anak?
<laughs> Wala naman, sir.
<laughs> Wala, biro lang naman yun. Pero gusto mo ba magka-try magkaroon ng anak?
Hmm. Oo naman.
Ha? Gusto mo ba pag uh, umaga, yung anak mo may naririnig, ging, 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 gumagano, okay lang. <laughs> Di ba parang, okay, di ba?
<laughs> Para ano, ma-immune na yung bata. <laughs> Charot.
Ay, pilusopo ka.
Charot.